Viral o kumakalat na sa internet ang isang video kung saan makikitang sinigawan at sinaktan pa ng isang propesor ang isang estudyante sa isang kolehiyo sa Pasay City. Pahayag ng pamunuan ng paaralan, December 21 pa nangyari ang insidente at noon din daw ay napagharap na ang dalawang kampo. Sinibak na rin sa trabaho ang nasangkot na professor. Pero ayon sa Commission on Higher Education, maaari pa rin siyang maharap sa mga reklamong sibil at kriminal. Ang nahuli kam na paninigaw at pananakit ng isang propesor sa estudyante sa kolehiyo, yan ang ating tatalakayin ngayon. At para sa ating talakayan, kasama natin sa studio Attorney Julito Vitriolo, Executive Director ng Commission on Higher Education. Welcome back, Attorney Vitriolo. Ayan.
Welcome.
Oh, sa inyo opinion, napanood niyo na ba yung ano?
Yeah.
Tinerminate na ho siya eh. Hindi pa tapos doon ang kakaharapin ni ano, ni Professor.
Oo, eh, maraming pwedeng mangyari, ano?
Mhm.
Well, kung ang estudyante ay mag decide, halimbawa na mag-file ng other cases, pwede, ano?
Oo.
Halimbawa, civil damages.
Mhm.
Kasi medyo napahiya yung estudyante, medyo nakakahiya, lalo ngayon, nasa internet na.
Mhm. Oo.
And then, pwedeng criminal din, ano? Kasi parang may coercion, doon, pananakit.
Criminal din. Oo. Okay.
No?
Teka lang. Teka lang, Attorney, punta lang natin yung Quirino Grandstand. Ngayon po, inaayos na yung itim na Poong Nazareno dahil magsisimula na po itong prosesyon. Nilipat na po sa Andas yung imahe ng itim na Poong Nazareno. At actually, alas 7 po dapat nagsimula ng umusad yung andas na yan. Pero sa dami ng tao at tinapos muna yung misa, eh, ngayon pa lang ho isinasaayos. At medyo ano yan, ha, pinaghandaan na ho yung andas na yan dahil matibay na yata yung mga gulong ginamit, no? Kumpara last year na medyo na flat tire yata, kaya lalo nagtagal yung prosesyon. Ito'y bahagi na po ng traslasyon o yung pagbabalik po ng imahe sa simbahan ng Quiapo, sa Basilica. At dyan makikita ho yung talagang pagkakaisa ng mga deboto. Alam nyo, pag nandyan ho, kahit naranasan nyo paano yung tinatawag na alon ng mga tao, magugulat kayo paano rin kayo umuusad eh.
Oo nga.
Dahil hindi ka na makakalakad dyan eh.
Parang dikit-dikit na eh. Wala nang puwang eh.
Dikit-dikit na sila, Tony. Oh, kapag hinahatak na, eh, yun na, pasan-pasan na yon or Ha? Ito nakakabilib dyan eh. Pag binato mo yung anumang bagay, yung puti, panyo man yan o t-shirt, alam nung sumalo, di ba ipapaay sa imahe, alam niya kanino ibabalik.
Hindi ba bagsak? Kung kanino? Oo nga, yun, mabigat eh.
Eh, mabigat doon. Okay, at kasama kong pinagdadasal si Professor dito sa <laughs> pista ng Nazareno. Balikan lang natin itong kasong ito para magsilbing ehemplo na rin sa ilan. So, pag ikaw ay professor, guro, eh talagang bawal ka magkaroon ng kakaibang ika nga, reaksyon tulad ng pinakita niyang pag-amba o pananakit ng estudyante. Dahil ang kinakatwiran po ni Professor, eh, hindi raw nakikinig sa kanya, eh klase na niya.
Alam mo, yung doon matetest kung effective na guro ka, no? Kung paano mo i-catch yung attention ng mga estudyante mo.
Mm. Mm.
Pero nabanggit mo yung tamang behavior, ano? Alam, mataas kasi ang expectation sa ating mga guro.
Opo. Doktor pa yata ito, no?
Oo, lalo na, no?
Doctorate degree.
Lalo na kung covered siya ng professional regulation. Ano?
Mm.
Halimbawa, kung passer siya ng lisensya, again, administrative case siya, ano?
Kung may lisensya. Mm-hmm.
Pwedeng iparevoke.
Oho.
Kasi may code of ethics, ano? Well, assuming wala, sa punto halimbawa ng sa paaralan at even sa manual of regulations natin, eh, yung ganong behavior, gross misconduct yun eh.
Mm. Mm. Ah, nakalagay yun, bawal.
Or it could be grossly undesirable behavior.
Ah, okay. So malinaw talaga may violation siya.
Oo eh. Hindi, alam mo, ang mga guro, dapat magsilbing example yan eh.
Mm-hmm.
Role model. Hindi dapat mag-exhibit ng ganun din.
Okay, ngayon na-terminate siya, lahat ng mga benepisyo niya, di ba, doon sa eskwelahan, hindi na ibibigay yon.
Well,
Tama ba?
kung nandun sa patakaran ng eskwelahan yan, eh, ganun nga mangyayari.
Mm-hmm.
Pero ang importante dyan, kasi baka maaaring magturo po sa ibang eskwela yan eh. Dapat mailagay sa record niya yung ganung pangyayari para maproteksyonan din ang mga ibang paaralan at ibang estudyante.
Ah, okay. Oo. So ito, dapat yung mga estudyante, sila na magpatuloy ng pagsasampa ng kaso sa korte.
Well, yung lalo yung aggrieved party, ano.
O ang CHED, pwede ba kayo
Sa atin kasi yung level ng administratibo at na-sanction na, ano.
ang...
Both, medyo okay na doon, ano.
Oo, tapos na doon.
Pero karapatan ng, well, nasa estudyante yon, nasa aggrieved party, ano.
Yung kriminal, wala naman sa inyo yun, eh, no? Oo. Oo.
Pero importante kasi, well, nasa public na naging na-publicize siya, no.
Kung... Mm-mm.
So yung ibang mga paaralan, put into notice na mag-ingat sila kung i-hire pa nila to.
Okay.
Hindi.
Ito ba kauna-unang kasong nakita niyo o marami na rin? Marami na rin.
Marami rin eh. Yung iba, well, pananakit din sa loob ng classroom. Yung iba, ginugunting yung buhok or nilalagyan ng putik.
Oo.
May mga ganong kaso. Ano?
Kahit sa kolehiyo?
O, kailan lang meron yan eh. O, sa kolehiyo.
Ah, talaga?
At naimbestigahan niya yung iba na-dismiss yan.
Oo.
Ano?
Oo, eto, wala eh. Talagang halos lahat ng cellphone may camera na eh.
Yun na nga eh.
Di ba? Wala nang kalusot-lusot si doktor. Okay, so kung wala naman siyang lisensya,
Well, yung dismissal na nga siguro, and then, yeah, and other possible sanctions.
dismissal na, termination.
Ano?
Mm-hmm.
Sabi ko nga kanina, civilly, criminally, baka pwede siya. Pero nasa estudyante.
Nabigyan naman siya ng due process dito, tingin nyo?
Oo na, tsaka very clear naman na ano. I'm sure nabigyan niya ng.
Okay. Mga igan, actually, alam po ni Professor, no, si Dr. Narciso Barona, no, na dapat guest siya natin. At sa di malaman dahilan, sinusubukan namin tawagan, hindi pa rin namin makontak. Pero oras na magkaroon tayo ng pagkakataon makausap po si Dr. Barona, yung professor na po na nakuna na yan, bibigyan natin ng pagkakataon maipaliwanag kung ano nangyari ng mga oras na yon at para mas malinaw nating ikangatimbang itong isyong ito. Maraming salamat po.
Salamat, Igan.
CHED Executive Director Atty. Julito Vitriolo. Yan po ating talakayan.